Araw, Kaliyon Channel. Yan. Magre-repair tayo, Kaliyon Channel. Yan. Ganito na ba ang timer mo? Yan. Hindi mapapatay, oh. Matigas. Yan. Tapos, tumitigil-tigil na ba ang pag-ikot? Aayusin natin yan. Yan. Ito ba ang washing mo, mga Kaliyon Channel? Yan, tingnan nyo guys. Tingnan natin kung magre-reverse ba yan. One way na lang, walang reverse. Yan. Tingnan natin yan guys. Tumitigil-tigil. Subukan natin guys. Hindi babalik. Ayan, nagre-reverse. Ito lang yan guys. Papalitan natin ng timer. Yan ang sira niyan guys. Pag ang washing mo, yan. Hindi mapatay yung timer. Ayan o. Narinig nyo. Tapos, hindi na po nagre-reverse. Timer po lang yan. Papalitan natin. Panoorin nyo to guys, itong video hanggang matapos kung paano magpalit ng timer. Yan. Yan, tumigil na siya guys kahit nasa 15. Pipitikin natin guys. Pukpukin natin kung iikot ba. Yan guys. Lukpok mo, iikot. Gagalaw yung timer. Iikot siya. Guys, panood mo itong video. I-repair natin. Papalitan natin ng timer. Ito na, Kaliyon Channel. Bubuksan natin. Yan, tanggalin muna natin dito yung mga screw. Bali, apat lang ang screw niyan. Yan. Tanggalin muna natin yan. Dito rin. Dalawa lang yan. Dalawa sa gilid. Dalawa rin dito. Yan, tanggalin ko muna guys. Yan na, natanggalan natin apat na screw. Ganito lang guys. Dito, atakin nyo lang. Yan. Yan. Natin. Para hindi tayo mahirapan guys. Ito yung gagawin. Ito. Tanggalin muna natin itong tali nung sa drain. Para patihaya natin yung washing. Yan. Ito muna siya. Yan. Yan guys, stuck pa yung timer. Hindi pa napalitan ng timer. Yan o. Hindi pa na-repair. Ngayon pa lang na-repair. Ngayon pa lang palitan ng timer. Yan lang guys. Dalawa lang ang screw niyan. Yan. Ito yung knob niya. Yan, ito yung screw.
Panoorin nyo ito guys, itong video, madali lang magpalit nito. Guys, nakikita nyo, 3 wires lang. Yan. Ito guys, yung ano niya, line to. Yung supply ng kuryente. Yan, galing sa plug. Yan. Ito guys, para hindi kayo malito, lalagyan na natin ng mga marka. Yan. Tatalian lang natin. Yan. Yan. Ganun lang yan guys. Bali, wala tayo guys na available na timer na 3 wires. Ang mayroon lang tayo. Yan, ilang wire kaya to? 6 wires. 6 wires guys. Yan, 6 wires. Itong timer, flat air. Yan. Kita nyo flat air. Ito rin yung ipapalit natin. Flat air din. Yan. Meron kasi dito guys na timer na yan oh. Slanting. Slant air. Yan, hindi siya pwede guys. Flat air yung itong tainga niya. Kaya flat din lang ipapalit nyo kagaya nito. Ayun guys, may problema lang kasi 6 wires. Ito tandaan nyo guys, itong tatlo. Yan. Tatlong mahaba. Ayan. Tatlong maiksi. Dito muna tayo guys sa tatlong mahaba. Bali, 3 wires to. Yan. Ito guys, yung isang mahaba, yung dito, nung magkakahiwalay dito. Kasi dito sa kabila, apat. Ito yung dalawa na wires. Kunin nyo guys yung mahaba. Yan. Ito yung i-connect nyo guys sa ano, yan sa line to, sa supply ng kuryente. Galing doon sa ano, saksakan. Yan. Ito yan na guys. Tapos ito guys, yung dalawa, dito yung magkasama na apat. Yan, nakikita nyo yung apat. Ito yung dalawa. Ito naman i-connect natin dito guys. Sa forward, sa reverse. Yan. Sa running or starting. Yan. Ito guys yung forward saka backward na wire. Yung galing sa motor. Yan. Pag doon nyo sa diagram, starting yan saka running. Doon sa diagram ko sulat guys. Ito guys, yung dalawang mahaba na timer sa washing. Yan. Yan. Yung dalawang maiksi, tapos dalawang mahaba. Ito guys, ito yung kukunin natin dito guys. Yan guys, kagaya nito. Ito, dala sa timer, dala dito. Kahit magkabaliktaran to guys, dito yellow sa yellow, or yellow sa gray, or red, or yellow, or red, or gray. Okay lang yan guys. Kasi washing machine naman to. Yan. Hindi naman to dryer na isang direction. Kahit magkabaliktad yan guys, okay lang. Yan. Yan na guys, nakunik na natin. Problema na natin itong tatlong wires. Yan.
Yan. Ito kasi yan guys, ito yung galing sa ano, saksakan na wire sa kuryente, na line to. Dito yun siya guys, pag pinihit yung timer, mag-on siya. Pupunta yung current, papunta rito. Magsi-switch yung contact point dito sa loob. Ito yun siya guys. Itong dalawa na to guys, yan. Hindi pwede itong pagsamahin. Hindi yan sabihin pagsamahin, i-connect mo rito. Isa lang dapat na i-connect yan guys. Kasi wala siya selector. Ngayon, pipili ka rito guys. Itong isa, ano rito? Ano dito nakaselect? Yan. Wala to. 3 wires lang talaga. Yung iba, may selector. Ito wala talaga selector. Sorry. Itong dalawa to guys, may selector to. Yung iba dito, normal or gentle. Normal or gentle. Or sa iba naman nakasulat yan. Hanap tayo ng ibang brand dito ng washing. Oh, normal o heavy. Ibig sabihin, normal o heavy. Yung normal maiksi ang ikot, yung heavy mahabang ikot. Sa ano naman guys, sa gentle saka normal, yung gentle naman, yun ang maiksi at ikot, at yung normal mahabang ikot. Ngayon to guys, dito, magpipili ka sa dalawa kung saan ang mahabang ikot. Ito na kasi ito guys, malalaman mo lang to pag kinunik mo rito. Yan. Ngayon titingnan mo yung ikot ng washing, yung dito sa pulsator, yung parang alisin sa loob, kung mahaba ba ang ikot niya. Pag nakita mo, pag tinisting mo dito at mahabang ikot, ito nang kukunin mo kung gusto mong mahabang ikot. Kung maiksi naman ang ikot, yan, at natrace mo na maiksi ang ikot dito at maiksi ang ikot, gusto mong maiksi, dito mo siya i-connect guys. Tapos ito, huwag mo na i-connect, lalagyan mo na ng tape. Ganito kasi yan guys. Kasi itong timer na to, kabisado ko na ito. Yan. Yung mga color coding nito, lagi ako bumibili nito. Ang laging mahabang ikot nito guys, itong green. Yan. Parang mint green. Gusto ko guys, mahabang ikot. Kaya yung kukunin ko, ito mahabang ikot. Yan. Pero kung hindi pa talaga nyo alam, kabisado itong mga wire, titesting nyo muna. Ikukunin nyo rito, titingnan nyo kung mahabang ikot, o itesting nyo sa kabila, kung maiksi ba ang ikot o mahaba. Oh, ganyan lang guys. Eh ngayon, alam ko yan guys, yung mint green ngayon ang mahabang ikot. Kasi lagi ako nagbibili nito ng ganito sa online. Yun ang ikot mahaba. Eh, gusto ko mahabang ikot. Gusto rin nagpapaayos, mahabang ikot. Pinaayos lang to guys sa atin dito. Pinadala dito sa akin sa shop. Yan na guys. Yan to guys, yung maiksi ng ikot. Yan. Tipan na natin yan. Huwag na natin i-connect yan. Ito na guys, mag-electrical tape na tayo. Yan. Ganun lang guys, ikot-ikot lang. Yan.
Guys. Ayan. Muna natin. Ayan. Oo nga pala, kung bago ka pa lang sa aking channel, kung gusto mo ang aking video, at kung hindi man lang sa inyo kalabisan, pag-subscribe sa akin, paki-subscribe na lang po at like, share kung gusto niyo ang aking video. Salamat po sa panonood ng video at sa mga nag-subscribe sa akin, nag-share. Guys, so, tapos na tayo guys sa pag-electrical tape. Ayan. Dyan muna guys. Ang gagawin natin, lalagay natin yung knob. Ngayon, titesting natin guys. Yan. Nasaksak ko na. Yan. Muna. So guys, ito. Lagay muna natin kasi titesting natin guys. Yan. Pakita ko sa inyo guys. Yan na, umikot na.
Huwag mo rin mo uuwi.
Tuloy muna natin. Yan guys. So, ikot na siya. Bali mahabang ikot yan guys. Mga ano, 6 seconds o 6 seconds or 8 seconds. Kasi pag maiksi yan guys, ang ikot 4 to 3 seconds lang. 3 or 4 seconds, ganun lang. Pag maiksi ang ikot, yung kinabit natin yan, nasa ano yan, 6 seconds or 8. Ito guys, bali hindi ko na ibabakita sa inyo guys pagbalik doon para hindi na umahaba ating video. Yan. Hanggang dito na ang aking video. Salamat po sa panonood.